Babalutin ko na yung kanyang lunch, guys. Ito na siya. Babalot lang natin ang aluminum foil.
Soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free, free.
Yan na yung breakfast ng asawa ko, guys. Ni Costel. Coffee. At saka sa akin. Tsaka green tea man. Mm. Yan lang ko sa kwarto kasi para hindi magising yung anak namin. Yung anak ko. Kasi pag wala siyang katabi, nagigising siya. Kaya kailangan ako pumasok doon at saka tabihan. Okay, guys. Morning to guys.
Mommy.
Good morning, guys.
Mommy.
Good morning, guys. Ganito siya pag gising na siya. Mag-hug muna yan sa akin. Magpabibi-bibi muna si Onyx. No, Onyx? <laughs> Pabibi-bibi ang bata. What do you want to eat? Okay. What do you want to eat for breakfast?
Hmm.
Hmm. Why you always this one? We going to the park after breakfast? Hmm? Onyx? Would you like to go to the park? A boy?
Um.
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 Okay, you don't want to go out?
Um.
<laughs> Oh. Ang sweet ng bata, batuta ni Mami. Kiss? Kiss to Mami.
Mommy size. Eh, eh, eh. Mommy size. Mommy size. Mommy size. Mommy size.
<laughs> Mm.
Mm. Mommy there.
Yeah, Mommy's there. And
On it's on, on it's there.
yeah, Mommy there and Onyx there.
Pag, na, pag magandang araw kasi dito sa London guys, talagang nilalabas ko si Onyx kasi ano, kasi minsan-minsan lang yung araw dito. Kaya pag ano, talagang ginagala ko siya. Kahit sa park lang kami. Kasi pag malamig na, mostly nasa bahay lang kami lagi. Kaya ganun, mm, ikot-ikot kami. Hindi ko alam kung anong gusto nito. Dito pala kami sa park. Ayan. Naghahabol siya ng ano, kalapate.
Prinde-l.
<laughs> Go, go, catch! Go!
Prinde-l, prinde-l.
What finish? Kalapate, si Kalapate. Okay, go catch, catch, go run. <laughs>
Da, du-te că-l prins.
Yeah.
Ia-l de coadă.
Yeah, mama. <laughs> There, oh, look. Come here. Go.
Sânge după ei. Prinde-l, prinde-l.
Takot din yan na lapitan niya.
Ia-l de coadă. Uite, ăla vine la mine.
<laughs>
O vine la mine.
Where is it now? Onyx, where is it now?
A fugit asta, mama, a fugit.
Yes? What? Mama is there.
Hello.
What is that?
Oh.
What you find it?
Oh.
Oh, yes. What is that, Onyx?
Oh, three.
Yeah.
Fifteen.
Oh, come here, Yunus.
Oh, three. Oh. Oh, yeah, oh.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah, it's, it's the hole. I don't know what is that, Onyx.
Oh,
Yeah. Mm-hmm.
nine.
Ganda ng weather.
Oh. Oh, oh, yeah.
Mm-hmm.
Mama.
Mama is there.
Hey. No.
Oh.
Hey. No.
Yes.
Five.
It's lavender. This is the lavender.
Not today.
Yeah, lavender flower.
Hmm. What's that say?
Okay, where are you going now?
Oh, yeah.
Oh, binabalikan, balikan mo dyan.
Oh, oh.
Mm-hmm.
Oh, what's that?
Yeah, I don't know what is that, Onyx.
Oh, yeah. Oh. Hmm.
Mm-hmm.
What's that? Hmm, yeah.
Yeah.
Okay. Mama.
Nagwa-wondering ka talaga kung ano yan, ah.
Mm-hmm. Fancy.
Yeah, lavender.
Fancy dear.
Yes.
Fancy dear, wow.
Yeah, it's lavender. What is that? Lavender.
Fancy dear.
Okay, come on. Go there then.
Fancy.
Yeah. It's leaves. Go take it. Where is it now?
Busy. Busy.
Go and take it. Anong oras na pala? Ay, four forty na guys ng hapon. Mag-prepare na ako ng, magluluto ako ng pansit. Ay, ng bihon.
Magpe-prepare lang muna ako. Kasi parating na si Mister Ang ilalagay ko dito sa ginagayat ko ay, ay sa pansit ko ay ano, yung, ano ba yun? Prawns. <clears throat> Alam niyo ba, nag-struggle, nag-struggle na ako ng magpapatulog kay Onyx ng hapon, ng magnanap siya kasi hindi ko alam, ganoon ba talaga pag lumalaki na ang bata, <laughs> ng yung toddler, mahirap na ba talaga patulogin sa hapon? Kasi pag sabihin ko na punta ka na sa kwarto, matulog ka na, ang sagot niya sa akin lagi, no, mami, no. Tapos, hindi talaga yun papasok hanggat hindi mo siya pipilitin. Kanina, pinilit siya ng lola niya, pinapasok doon sa kwarto kasi nandoon ako naghihintay sa kanya kasi ayaw niya nga sumama sa akin. Tapos, pagpasok niya, alam mong ginawa, nag-upo lang sa may sahig. Ayaw umakyat sa bed. Tapos parang napagod na ako bang maghintay sa kanya na patulugin. Kinarga ko, kinarga ko at saka ginhag na, halika na. Tapos inili-ili ko siya sa katawan ko, nakatulog. Pagod na pagod pero kinakaya yung antok. Diyos ko na bata. Ang hirap na talaga patulogin. Kaya bukas, gawin ko ulit, patulogin ko sa uli. Kasi parang, nung Saturday kasi umalis kami, lumabas, wala kaming bagi, hindi siya natutulog. Parang nasasanay yung katawan niya, hindi na natutulog siguro sa hapon. Pagka Sunday kasi, nagsimba kami, hindi na naman siya nakatulog ng hapon. Kaya, ah, nung Monday, natulog sa alas kwatro. Oh, Diyos ko. Pinilit ko lang. Ngayon, pinilit ko na naman kasi nung Tuesday, hindi naman siya nakatulog ng hapon kasi wala ako. Ayaw niyang matulog. Ayaw niya sa lola niya din. Tapos, ngayon ko na naman Wednesday pinatulog. Ay, hindi. Ang hirap yun. Tulog siya. Pagod na pagod pero kinakaya niya talaga na ayaw matulog. Kulit talaga yan, Costly. It's a lot of uh, job.
What, what do you you gonna make? Uh, ah, okay. You say the mix with this one, mix, mix noodles.
Mm-hmm.
<coughs> Do you have like to put soy sauce?
Yeah, I have that soy sauce. Why?
You put soy sauce, no?
A little bit.
Um,
So I don't put salt.
some. Yeah.
But I think I can have a salt now as long I drink a lot of water now because
No, in the future I think I'll, yeah, that's fine.
But it's not, you know, not, not like too much salty, you know.
But <clears throat> if you go to Tesco, <clears throat> sometimes you can buy from me wasabi already.
Okay. Lagay natin ng olive oil while pinapainit. Guys, kasi bawal ako sa garlic. Instead na garlic ang ilagay ko, celery ang nilalagay ko.
Soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free, free. Hold on tight, let it be, be, be. Soft light falls, can you see? See, see. In your mind, set you free, free, free. Hold on tight, let it be, be, be.
Ito na pala, luto na. Kalimutan ko na mag-video kasi umiiyak si Onyx. Ayan. Papakainin ko na siya. Ito yung kanyang food. Ayan, luto na.
No.
Saka yan si Onyx. Oh, naghihintay na. You hungry? Shh.
Hurry.
Okay, come on. Go now to the living room. To the dining and living room. Prawns.
Hey. Uite porumbei, mamai, care fugeți după ei în parc. Porumbei. Îi vezi?